Let's talk about Sanggang Dikit.
Yan.
Ano ba ito? At makakahinga ba kami nito pag aming napanood? <laughs>
Isa itong ma-action na series, Tito Boy. Pero maganda dito, balance yung comedy, action, may light drama. So talagang mae-enjoy ng mga tao.
At pampamilya din, syempre.
Andun lahat yung elemento.
Nandun na lahat ng elemento.
Kumusta <clears throat> yung dynamics pag kayong dalawang magkatrabaho? Magkasama sa set, umuwi magkasama, how does that affect your life?
Sa ngayon lang kasi first time naming walang naiiwan kay Dylan. Kasi usually siya muna mag-work, tas para ako nasa bahay. Tapos ngayon, sabay kaming nawawala sa bahay.
Oo.
Pero maganda doon, nakakaintindi na si Dylan na, oh, mag-work lang si mom, okay lang sa kanya. Yun lang, Tito Boy, kapag medyo late nakakauwi. <laughs> Pero hindi naman palagi.
Oo.
Masarap yung feeling na magkasama naman kami sa set dahil, diba, ang sarap ng pakiramdam na kasama mo yung mahal mo sa buhay, pati sa trabaho, hindi lang sa bahay.
Right.
Tsaka napaka-importante rin na napaka-komportable na namin sa isa't isa. Feeling ko malaking bagay yung komportable ka at nagagawa mo ng maayos yung trabaho mo dahil hindi ka nahihiya doon sa katrabaho mo.
Tama.
Nakakapag-usap kayo kung paano pagagandahin yung mga eksena.
Yes.
Show.
Minsan ba nababahala ka pag gumagawa ng mga action scenes si Jen?
Opo, syempre lalo na nung umpisa dahil first time niya rin nagaganap na mga ganito ka-action ng mga eksena.
First time ko magkaroon ng action project, Tito Boy. So medyo nung una parang talaga akong <laughs> hindi ko alam paano ko gagawin kasi
Oo, dati kahit yung pagtakbo niya hindi maayos eh, no?
<laughs> kahit yung pagtakbo yung take 6, takbo lang.
Kailangan i-correct.
<laughs>
May takbong pang-action kasi, di
Yes,
Oo eh, kailangan
ba?
yung parang malatom, oh,
mala Tom Cruise eh. Parang Mission
Oo.
ganon, ganon.
Impossible.
Nasa kaisipan natin yan, ika nga. <laughs> So, ikaw takbo lang ng takbo.
Takbo lang. Pag sinabing takbo, yung takbo ko, paano ako tumakbo?
<laughs>
Hindi ko alam na may tama palang takbo pagka dapat mukhang maangas.
May maangas, oo.
Oh.
Right. Gagawin natin yan mamaya. Pero ngayon, let's do fast talk.
Oo, mamaya.
<laughs> Jen. Jen o Jenny?
Jen.
Blended o blessed?
Both na lang, Tito Boy.
Action rom-com.
Rom-com.
Leading lady ni Dennis o partner in crime ni Dennis?
Partner in crime ni Dennis.
Dennis sa bahay, Dennis sa set.
Dennis sa bahay.
Dennis sa umaga, Dennis sa gabi.
Dennis sa gabi.
I feel sexy kapag.
I feel sexy kapag binabati ako ng asawa ko.
I feel kilig kapag.
I feel kilig pag tinititigan ako ni Dennis.
Drama king o action king, Dennis?
Drama king na lang.
Hot dad, cool dad.
Cool dad.
Guwapo, misteryoso.
Misteryoso.
Action, drama.
Drama.
Jen sa bahay, Jen sa set.
Jen sa bahay.
I feel pogi kapag.
I feel pogi pag maganda ang gising ko.
I feel loved kapag.
Kapag inaalagaan ako.
Para sa inyong dalawa, ako o siya, mas clingy.
Siya.
Ako.
Mas matampuhin.
Siya.
Ako.
<laughs>
<laughs> Mas iyakin.
Ako yata lahat dito. Ako pa rin.
Siya, pero pareho kami.
<laughs> Para
<laughs>
Mas seloso.
ako.
Sino ba?
Ano ba?
<laughs> Okay, wala na yon.
Wala na eh.
Mas tahimik.
Siya.
Ako.
Mas maingay.
Siya.
Ako. <laughs>
<laughs> Mas unang napapagod.
Ako.
Mas unang nangangalabit.
Ako.
<laughs> Lights on or lights off.
Lights on.
Happiness or chocolates?
Chocolates.
Happiness.
<laughs> Best time for happiness and chocolate.
Kahit anong oras, Tito Boy. <laughs>
Oo, gano'n na yun.
24/7.
Say this to each other. Sanggang dikit tayo kasi
Sanggang dikit tayo dahil kahit buhay ko ay pagtitiwala sa'yo.
Oh.
kailangan sundan mo yun.
<laughs> Sige,
Shucks, ang hirap
Oo.
sige.
naman.
<laughs> Oh, meron, meron.
May time pa ba, Tito Boy? <laughs>
<laughs>
Sanggang dikit tayo dahil... Sanggang dikit tayo dahil hindi tayo mapaghihiwalay kahit kailan.
Oh.